Kayo, mamba na mga kawili. Oo, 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 yang di O oh, yung anyan. Yan. Uy, mamaw to. Yan, mga kawili, Ano kaya to? Checkered snapper? Oo. Oh. Huwag muna ibitaw. Yan. Checkered snapper nga. Oo. Oh. Kanawag pa ilalim. Thank you, Lord. Uy, muntik daw. Yan na lang. Ito lang yung nakasabi to. Ayan, Secret Snapper. Thank you, Lord. Malilagan pa natin ito. Yung dalawang piraso. Oh, fish on. Yan. Fish on. Uy. Kanuping mo lang. Uy. Fish on. Uy. Wala na. Ito pa. Sigurd. Fish on. Third fish natin. Mga ah, kawili. Thank you, Lord. Another checkered. <coughs> Another checkered snapper. Thank you, po. Oh, fish one. Then fish one. Oh, fish one. checkered mullet fish on Wag ka na bumitaw po na. ay lapo okay na to lapo goods na yan pang apat na fish natin fish thank you lord oh fish on fish on Ayan, pisyon. Lapo-lapo na siguro to. Ayan, hindi na sa lumaban. Sa good size lang. Checkered. Okay. Ang prito na po ito. Ayan o. Oh. <coughs> Checkered. Sakto lang ito. 6 inches. Hanggang palad ko. Hmm, fish on. Ayan, fish on. Oh, fish on. Uy. Sayang. Sayang yun. Sinabit yun. Eh. Ipawigan dun. Dumugaw. Dumugaw.